Okay guys, so may nakabili ng ano, meron nakabili ng molde na taga Bicol, malapit lang sa Matnog. Ah, ito, ito. Ito yung ibibigay namin sa'yo, bossing. Bili nito, taga Bicol. So inaantay lang po namin yung payment niya. Ito may laman to, may laman kasi tinetesting namin yung laman niya. Yung nakabili na taga Bicol ng machine, ito po yung ibibigay namin sa, sa kanya. So meron tong laman, tinesting na namin para makita kung okay siya, para walang palya, para pag hinatid namin goods na goods. Kaya po ibibigay namin molde. Ah, meron siyang mga kasama yan, mga package, kasama yung buffing, kasama yung mga gamit na iba. Meron pang libreng camelback yan para pagtetestingan niya. Sa mga gustong bumili ng machine, tawag lang po kayo, contact lang po, message niyo lang po ako. So ito po yung machine natin na ibibigay kay kuya. May laman po yan. So titingnan natin yung laman niya mamaya o yung finished product niya nasa loob. Ah, kung maganda talaga yung pagkakarekap para pag uh, dineliver natin, hindi tayo magkakaproblema. Ang size nito is ano, three hundred by seventeen. Ito yung molde ng size three hundred by seventeen. Okay guys, so ito yung double gum. Makapal. Bulldog. Bulldog design din to. Pero double gum nga lang to. Makapal yan. Titingnan natin yung proseso nito mamaya, yung finished product niya. So ito, ang, ang may nagtatanong din pala, no? May nagtatanong din kasi itong heater na to, kung madali daw bang masira, hindi po basta-basta masisira yan. Tsaka kung meron kayong molding ganito, dapat ang position nyo ay nasa likod. Okay guys, so dapat ang position ng heater nyo ay nasa likod para hindi siya nagagalaw-galaw, hindi siya napapano. So nakikita nyo po yung init na yan.
Tingnan ko, tingnan ko.
Ayan yung pinakamainit na nagluluto sa molde. Ayan. Nakita nyo na. So dapat ganyan ang position ng molde nyo, nakaharap, nakatalikod. At dito nakaharap. So kung, kung compressor ang kailangan nyo, dapat ganito po kalaki yan. Kasi para malakas bumuga ng hangin.
Talaga dyan sinasalang yun, di ba?
Ito may laman to, mainit. Kasasalang lang. Ayan po yung heat nyo. Ayan. Ganyan po yung kainit. Sobrang init. So kung magre-recap kayo, dapat meron kayong maraming stock na gulong para di kayo mauubusan. Para dire-diretso po yung luto nyo.
Pero pag yung mga nakalabas ng fly sa loob, hindi na pwede na.
Pero kaya na yung western fly.
Ang lalaki ng spike niyan.
Ayan, so ito yung ano, finished product ng three hundred by seventeen, yung buyer ng taga Bicol. Okay, ito na yung bossing. Goods.
Asa dati!
Yung design nito guys, ito yun.
Malalaki ng spike niya. No.